Lima lang akin.
Ikaw, Tin.
Sa amin, lima lang.
Gusto ko.
Ah, dilaw.
Dilaw daw gusto niya. 5 piso lang sa amin kasi di namin na Ikaw, Tintin?
5 piso lang amin.
Sige.
5 lang, tigli 5.
Ikaw pa. Ay, puto.
Ah, pukim. Ay.
Hindi pa pa.
Dali, dali. Dali ko na mo kami.
Bakit matatapon?
Ay, sabaw eh.
Alam mo na nasa Japan siya, nagaganyan siya.
Kasi may sabaw.
Taho! Yung ice cream daw, di dumadaan, ube.
Wala ba sa Japan yan? Wala sa Japan?
May sabon?
May sabon.
Sabaw?
Ang sabon, sabaw.
Sabaw.
May sabaw?
Oo.
Oo.
Nung nasa Japan siya, naglalaro siya, oh.
Kasi pag hindi itapon yung sabaw natin, eh, hindi maganda.
Sabi niya, taho, taho. Yung kaldero ko kinukuha.
Ano ba sa hapon yung taho?
Ano lang niya, parang ano sa kanila, tofu.
Taro. Hmm.
Ano, yung parang
Ah, tofu.
Tokwa. Tokwa.
tokwa, yun, tokwa.
Tokwa.
Tawag sa kanila, tokwa, tofu, tokwa.
Ay, huwag kang nag-aaral na rin magtinda ng taho.
Baliktad ata.
Ano yan?
Naglalaro nga siya. Taho, taho.
Oh, yan.
Oo, wag mong gagalawin.
Ay, hindi, gusto raw niya hawakan kamay nung ano, aaral siya.
Ayan.
Anak mo, kuya.
Oo.
Wow.
Sago, wow.
Walang sago kanya.
Yung isa may sagot to.
Sago, ayoko.
Oo, ako may sago.
Sago, ayoko.
Sa kanya walang sago.
Ayaw niyang sago.
Haluin mo sa akin, kuya.
Ito sa'yo.
Ay, wala tayong straw na.
Isa pa, yung gusto ko yung
Gusto mo straw?
Ayaw niya may sago, akin na yung
marami.
Tama.
wala.
Hindi, akin yung isa nang.
Marami.
Ah, yan ah.
Okay.
Ah, maraming matamis. Oh, dali, ay, tumatapon.
Tapos, ano sa inyo, nani? 10.
Ganyan din.
Ayaw mo 10?
Hindi, lima lang.
Yellow!
Tin?
Hindi, tama na yan.
Hindi, maliit lang.
Why?
Nako!
Lima lang.
Pwede.
Ano ginagawa?
Hoy!
Parehas naman to, puti tsaka ano eh.
Ayaw daw niya. Oh, ito na sa'yo, oh.
Tsubasa! Hoy!
Kala niya may sago.
Sense! Doktor! Oh, ano ba yung inaalukay mo dyan?
Pakalemera ang bata.
Oh!
Oh, ang lamig, baka matapunan.
Gusto mo straw? Tadaikimasu.
Oh, masarap?
Hmm.
Doon wala naglalako, ano, sa Japan, ah.
Oh.
Wala namang ganun din.
Oh.
Gusto mo bumili ng ice cream sa loob ng mall.
Iba yun doon, naka-rape yun doon eh. Naka-rape doon.
Oo. Iba ang taho nila eh, no?
Huh?
Wala ka nga naririnig ng mga ano dun, yung mga nagtitinda.
Sa SM meron yan ah. Oo, mayroon yun doon,
Meron pa.
Oo, iba-ibang kulay.
naka-rape.
Ay, hindi ko alam.
May iba-ibang kulay niya. May green, may pink, may yellow.
Hmm?
Naka-rape ngayon.
Parang vanilla, no, nilalagyan.
Mm.
Ay, oh nako, kainin mo!
Natikman ko na yun eh, pero masarap din siya.
Gusto mo straw? O, kuha kita straw.
Eto nga sa'yo, walang sago.
Hindi, straw nang gusto niya.
Ah, straw.
Bayad mo nang.
Oh, anak, oh wait.
Yun lang wala.
Mainit daw.
I get the, ano, straw. Tin, kunin mo na sa'yo, Tin.
Ah, sige.
Dali.
Wala.
Wala. Hindi, ikaw na lang magluto.
Marunong ka magluto niya?
Ha?
Wala eh.
Ha?
Di ba may instructor tayong taho?
Wala.
Mabigat ba yan? Mabigat?
Mabigat.
Medyo.
Mabigat?
Oo.
<laughs> Gagawin mo, no?
Ano, doon lang tayo sa inyo. Gagawa tayo ng taho doon.
O, ito pa.
Bakit walang ice cream?
Ha?
Bakit walang ice
Wala ka daw ice cream.
Ay, walang ice cream eh.
10 pa.
Bakit?
Ha?
Kay Mia pala, kapatid ko.
Bakit?
Oh. Kay Tita Mia na ko.
Eh, iba naman yung gumagawa na yun eh.
Kay Tita Mia.
Bali,
Ano?
35.
<gasps> Magkano ba kami?
10, 29 sa amin, tsaka na 30 lahat.
30. 30.
Tigpa 5 lang to, di ba?
Oo.
Apat. Tsaka 10 yan, 30.
Uy. Uy, kuha tayo straw. Ay, teka, kunin mo yung sukli na.
Ah.
Straw.
Ano, gagawa na lang.
Ano to? Ano gagawa?
Ha?
<laughs>
Ikaw gagawa.
Sukli yan.
Sukli yan, anak.
Sukli yan, sukli yan.
Sukli.
Ang na.
Bigay kay Papa.
Sukli yan, sukli.
Baka malaglag sa tao, ha.
Ako niya.
Ano, gagawa na lang tayo ng taho doon.
Ay! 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 Hawakan mo yung pera.
Ha?
Kulang.
Eto, taho mo na po.
Huwag mo haluin, ha.
Basta kainin mo na.
Yan. Sa'yo yan. Akin na yung pera. Bibigay ko sa mama mo. Akin na.
Mamaya pa kakainin yan.
O, kainin mo na yan sa'yo. Bakit?
Mamaya.
Mamaya pa pala.
Mamaya, kaya kainin mo na yan.
Ano ginagawa mo doon?
Hindi na sasandok.
Bakit nasa ko?
Eh, ginawa ng sago.
O magkutsara ka na lang, ha?
Tawag dyan, vanilya.
Oo.
Alam mo yan. Maano yan, matanong talaga.
Oo.
Kutsara ka na lang?
Isa pa, ma'am?
Meron rin ako naging suki na.
Ayaw mo na? Na?
Init?
Ah.
Meron rin naging suki, ganito rin.
Ay, put.
Isa pa na?
Diyan sa ano?
<laughs> Wag na.
Ang init no?
Oo.
Eh, kain pa tayo.
Hindi talaga.
<laughs>
Hoy, kainin mo na to. Oh.
Yeah!
One more?
Itadakimasu.
Mayroong
Tagay pa?
Papi, gusto mo straw? Sumpatin, Tin.
naging suki yung ganito, ganyan kalaki.
Ayoko na.
Tapos na umuwi, binata na.
Ano masasabi mo, Tsubasa?
Ano, delicious?
Anong masasabi mo sa taho?
Kawana kataro.
Bawat taon-taon talaga yon.
Tin, isa pa.
Ano masasabi mo?
Umuwi.
Isa pa.
Ayoko, Tita Emmy, thank you.
Hawakan ko kai.
Edad ng mga
Oh, one more.
Tsubasa, ano masasabi mo sa taho?
Tin.
Ano masasabi mo sa taho?
edad ng ano, 5
Te, gusto mo pa?
Tin.
taon
Kinalagyan na.
Ayoko na.
Ayaw mo na?
ay
Thank you.
Ayaw daw niya.
12.
Oh. Malaki na siya.
Wala na, ano, naging ano na siya, naging 17 na umuwi, binata na.
Ah, dahil pakita mo, masarap. Oh, nako, dali.
One more time.
Ayaw mo sago? Ba't ayaw mo sago?
Ayaw niya?
Ayaw niya yung sago eh.
Ang ginawa sa bahay nila, bakasyonan na lang.
Ah, malaki na.
Naku, ate, sabi, ikaw daw nagbaganyan eh.
Bakasyonan na lang. Kaya,
Kaya nga tinatanong ko kung listahan yan eh. Baka may pautang ka dyan.
Diba, saya ko yun. Makulog kita na yun.
Listahan pala yun eh.
Ay, naririnig ko na si Bakulaw.
<laughs> May lista, patay.
Ay, pinunit? Madi?
Tsubasa!
Ala.
Bakit natago?
oo, eh, gusto nang may sago ng mama mo eh.
Hala, di nagamit.
Mama, sago araw. Gusto ko sago. Oo, dali na. Ay ako, bilis.
Baka mapautang ni ate, napunit.
Chanto taberu ka o tatara chanto tabete. Hindi yung, hindi mo kinakain.
Ikaw lang nga ayaw mo sago eh.
Bakit? Baka matapon.
Ito matapon na. Dami mong nilagay.
Punong-puno mo naman nilalagay eh. 1/4 lang sana.
Okay. Mo? Bike, ampama, no, nanonood ka na ko.
Loko.
Oo, oo.
Tapos inom tayong tubig.
Oy.
Tsubasa, bye-bye ka na.
Ito na, pasok tayo doon.
See you tomorrow.
Bye-bye! Bye-bye sa video.
Bye-bye na.
Okay.
Bye-bye video.
Bye-bye ka na.
Sige.
Bye-bye. Bukas uli.
Bye-bye.
Ah, dito tayo bukas na.
Balik ka bukas, sabi mo.
Balik ka bukas!
Oo.
Dun, dun, dun.
Oh. Oh. Ba't ayaw mo sago, nak? Masarap naman, oh.
Gustong gusto niya.
Taho! Gaganon siya sa bahay.
Makulit talaga, oh.
Hmm?
Putay.